Solar lights ba kayo na sira yung remote? Ngayon, paano nyo mapapagana yan? Sira yung remote. Ngayon, kung meron kayong remote naman ng Bluetooth speaker gaya nito, pwede yan, guys. Pwede, pwede yan. Karamihan naman ng Bluetooth speaker na remote is pare-parehas, ganyan. At karamihan naman sa solar lights, yung sensor niya para sa remote is universal naman. Madali lang paganahin ng iba yung klaseng remote, ng iba-ibang remote. Gaya nito, guys. Turo ko sa inyo. Ito ang pinaka-on niya. Ito, ito. Itong back. Tapos, yung off niya is yung 0. Ha? Try din natin to. Papakita ko sa inyo na legit to. 4 naman yung lakas niya. Tapos, 6 naman yung nagbe-blurred. Yung panghina. O, try na natin. Ayan na. O. Tutok ko sa solar lights. Pindutin ko tong back. O, di ba? Tapos i-off ko, pindutin ko yung 0. O, di ba? I-on ko ulit, pindutin ko tong back. O, di ba? Tapos, hihinaan ko, pipindutin ko yung number 6 kasi todo yan eh, malakas yan, oh. 6. Oh, ito 6. Oh, di ba? Tapos number 4 yung panlakas. Yan, legit yun, guys. Pero kung may ganito kayong remote ng Bluetooth speaker, oh, pwede nyo gamitin to. Kung sakaling sira yung remote ng solar lights nyo. Ito na lang. Okay. Ano ba? Sa lahat ng solar lights, guys, is ubra to. Ha? Ubra naman siya. Gaya niya, meron ako solar lights na 100 watts. Yun. Oh. Pindutin ko rin yung back. Ayan, yung back, ha, yung back. Mag-on yan, siyempre. O, di ba? Tapos, yung off na ito, yung 0. Ganun din, same din yung hinaan tsaka yung lakasan. 6 tsaka 4. I-on natin ulit. Ayan, o, di ba? Tapos, hihinaan ko, pipindutin ko yung number 6 button. Tapos, ayan, humina, di ba? Pipindutin ko yung number 4 button. Lalakas yan, di ba? Okay, dito lang po. Salamat!